Napatigil ka na ba upang isipin na ang isang maliit na kilos na ginawa mismo sa pasukan ng iyong tahanan, ganap na nagbabago ang paraan ng pag-ikot ng pera sa iyong buhay? Hindi ito mahika o nakatagong ritual, ngunit isang karunungan ng mga ninuno na matalino, nagtatrabaho at magalang na mga tao na ipinadala para sa mga henerasyon. Noong bata pa ako, narinig ko ang paulit-ulit ng mga matatandang tao, ang threshold ng kanilang pintuan ay ang portal ng kanilang patutunguhan. Sa oras na ito, naisip ko na ito ay isang magandang parirala lamang, ngunit sa paglipas ng panahon ay naintindihan ko na ang mga salitang iyon ay nagdala ng isang malalim na katotohanan. Pag-isipan ito, ang threshold ay ang unang punto ng pakikipag-ugnay sa pagitan ng labas ng mundo at sa iyong tahanan. Dito ka nakatanggap ng mga tao, mga pagkakataon, at kahit na pera. Hindi nakakagulat, sa mga tradisyon ng millennial tulad ng mga Hudyo, ang puwang na ito ay palaging may isang espesyal na kahulugan. Walang sinalsal doon. Laging isang maingat na napiling simbolo upang alalahanin ang may-ari ng bahay at ang mga bisita tungkol sa mga mahahalagang halaga. Ngayon sabihin mo sa akin, ilang beses mong nadama na, kahit gaano kahirap, ang pera ay tila makatakas tulad ng tubig sa pagitan ng iyong mga daliri. O kahit na ginagawa ang lahat ng itama, iginiit ng kasaganaan na lumipas. Naranasan nating lahat ito. Ngunit ang kaunting napagtanto ay ang lihim ay hindi lamang tungkol sa pagsisikap o maayos na pakikipag-ayos. Ito ay, higit sa lahat, sa enerhiya na iyong nililinang sa pasukan ng iyong buhay. Ang mga mahusay na negosyante sa nakaraan ay naunawaan na ang pera ay hindi lamang papel o metal. Ito ay isang kadena ng pagpapalitan, isang daloy ng tiwala at paggalang. At, tulad ng anumang daloy, sinusundan niya kung saan nakatagpo siya ng order, pasasalamat at isang malugod na kapaligiran. Ito ay kung saan ang simpleng bagay na dapat na nasa threshold ng pintuan. Siguro naiisip mo ang isang bagay na mahal, bihirang o misteryoso. Ngunit ang katotohanan ay ang solusyon ay napaka simple na ito ay tiyak kung bakit marami ang hindi pinapansin. Bago ko ibunyag kung ano ito, nais kong maunawaan mo kung bakit ito gumagana. Kung sinabi ko ngayon, marami ang sasabihin, ito ay hangal, isang bagay sa bata, at isasara ang pahinang ito. Ngunit kung susundin mo hanggang sa huli, malalaman mo na ang maliit na detalye na ito ay maaaring radikal na baguhin ang iyong relasyon sa kasaganaan. Sa aking pamilya, ang pagsasanay na ito ay nagmula sa henerasyon hanggang sa henerasyon. Ang aking lolo, na isang negosyante ng tela, ay palaging nagsabi, ang pera ay tulad ng isang bisita. Nakukuha mo ito katulad ng pagtanggap mo ng isang tao. Sa oras na ito, hindi ko naintindihan ang kahulugan nito.
Ngunit sa paglipas ng panahon, nakita ko na ito ay isang batas ng buhay. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang threshold ng bahay ay hindi kailanman walang laman. Mayroong palaging isang simbolo doon, hindi upang maakit ang kayamanan, ngunit upang alalahanin ang may-ari ng tahanan ng mga pangunahing prinsipyo. Ang ilan ay naglalagay ng isang piraso ng tinapay at asin. Hindi dahil sa naniniwala sila na ito ay hilahin ang pera, ngunit dahil ang tinapay ay kumakatawan sa matapat na trabaho at asin, kadalisayan at pagkapanatili. Sama-sama silang naghatid ng isang mensahe. Sa bahay na ito, pinahahalagahan namin kung ano ang ibinigay sa amin at lagi kaming handa na ibahagi. At anong nangyari? Ang mga tao ay naaakit sa bahay na iyon. Kung saan may mga tao, may palitan. Kung may palitan, may mga pagkakataon. Kung may mga pagkakataon, may kasaganaan. Ang iba ay ginustong mag-iwan ng barya. Hindi upang hukti ng mas maraming pera, tulad ng iniisip ng marami ngayon, ngunit sa gayon na dumaan sa pintuan, naalala ng may-ari ng bahay, kailangang paikutin ang pera. Kung huminto siya, namatay siya. Gusto niya ang paggalaw, pagpapalitan, pagiging kapaki, pakinabang. Sinabi ng aking ama, ang pera sa threshold ay hindi para sa pera. Ito ay para sa iyo. Huwag kalimutan na ito ay isang tool, hindi isang idolo. Narito ang isang mahalagang punto, maraming tao ang nag-iisip na igagalang lamang nila ang pera pagdating. Ngunit kabaligtaran lamang ito. Ang pera ay napupunta kung nasaan na ang paggalang. Kung sa iyong tahanan walang pagpapahalaga sa trabaho, mabuting pakikitungo o buhay, hindi lamang ito pumapasok. Lumipas siya. Alam ko ang isang kwento na naglalarawan nito ng perpekto. Sa aking lungsod ay may isang mayaman, matalino ngunit sobrang maliit na negosyante. Mayroon akong magagandang produkto, ngunit hindi kailanman gumawa ng mga konsesyon, hindi nakatulong sa isang nangangailangan ng customer, hindi kailanman nakatanggap ng sinumang may ngiti. Ang iyong threshold ay palaging walang laman. Para sa kanya, ang mga simbolo na iyon ay pamahiin lamang. At hulaan kung ano. Naging bangkarote ang iyong tindahan. Sinabi ng mga tao, mas mura doon, ngunit hindi mo nais na makapasok. Ang tindahan ng aking lolo na may tinapay at asin sa pintuan at kahit isang bench para magpahinga ang mga bisita. Medyo mas mahal ito, ngunit ang mga tao ay nagpunta doon dahil naramdaman nilang pinahahalagahan. Ngayon isipin ang paglalagay ng isang simbolo sa threshold ng iyong bahay. Sino ang pinaglilingkuran niya? Hindi ito para sa mga kapitbahay o bisita. Ito ay una at pinakamahalagang para sa iyong sarili. Sa tuwing pumasok ka doon, maaalala ka, pag-aari ko ang aking kapalaran. Nirerespeto ko ang mayroon ako. Pinahahalagahan ko kung sino ang lumapit sa akin.
Pinarangalan ko ang pera na papasok at lumabas. At iyon ay hindi lamang nagkakahalaga para sa mga mangangalakal. Kung ikaw ay isang empleyado, isang negosyante o isang taong nag-aalaga sa bahay, ang prinsipyo ay pareho, dumadaloy ang pera kung saan mayroong samahan at paggalang. Napansin mo ba kung paano ang ilang mga tao, kahit na may katamtamang kita, palaging may kinakailangan, isang maginhawang bahay at kahit na isang bagay na mag-alok sa iba? Habang ang iba, kahit na may mahusay na mga natamo, nakikita ang pera na natutunaw tulad ng yelo sa araw. Ang pagkakaiba ay nasa threshold na itinatayo nila. At hindi lamang ako nagsasalita tungkol sa pisikal na puwang sa pasukan ng bahay, ngunit tungkol sa postura ng kaisipan. Kung ang iyong mga saloobin ay magulong, kung nahaharap ka ng pera bilang isang kaaway o isang mapang-api, kikilos ito sa parehong paraan. Ngunit kung may paggalang, kung nauunawaan mo na ito ay isang paraan upang makabuo ng isang mas mahusay na buhay, pagkatapos ay nagsisimula itong lumitaw. Narito ang mahusay na lihim ng matalinong mangangalakal, huwag tumakbo pagkatapos ng pera. Natanggap ito sa tamang paraan. Isipin ang isang panauhin. Kung natanggap mo ito ng isang ngiti, kabutihang loob, maingat, palagi siyang bumalik. Kung tinatrato ito ng lamig, kasakiman o kawalang interes, mawala ito at hindi na bumalik. Sa makatuwid, ang paglalagay ng isang tinapay, asin o isang barya sa threshold ay hindi pamahiin. Ito ay isang simbolikong kilos na nagsasabi sa mundo, handa na ako. Pinahahalagahan ko. Nakatanggap ako ng may dignidad. At maniwala ka sa akin, kapag binago mo ang paraan na natanggap mo ito, binabago ng universo ang paraan ng pag-aalok mo sa iyo. Nararamdaman ito ng pera. Palagi siyang nararamdaman. At narito, mga kaibigan, nakarating kami sa pinakamahalagang punto. Napag-usapan namin kung paano naiwan ang mga mangangalakal ng mga Hudyo sa threshold ng kanilang mga tahanan ng isang espesyal na pag-sign, tinapay, asin o isang barya. Ngunit hindi sila mga bagay sa kanilang sarili na mahalaga. Ang mga ito ay mga simbolo. At kung binigyan mo ng pansin, naiintindihan mo, ang mga mahahalagang bagay ay hindi kung ano ang nasa iyong threshold, ngunit ang kahulugan na inilagay mo doon. Mag-recap tayo. Ang tinapay at asin ay kumakatawan sa mabuting pakikitungo, paggalang at pagpayag na ibahagi. Ang pera ay sumisimbolo sa memorya na ang pera ay dapat na kumalat, magtrabaho, makabuo ng paggalaw. At ang threshold mismo. Ito ang hangganan kung saan nahanap mo ang mundo. Kung sa pulong na ito ay nagpapakita ka ng paggalang sa trabaho, buhay, mga tao at pera, kasaganaan at swerte ay laging makakahanap ng daan sa iyo. Sa paglipas ng mga taon, napansin ko ang ibang mga tao. At masisiguro ko, ang pagkakaiba sa pagitan ng mga umunlad at kung sino ang nag-stagnate ay hindi palaging nasa kaalaman o talento. Karaniwan kung paano nila natatanggap kung ano ang darating sa kanila.
Ang isa ay tinatanggap ng may pasasalamat, paggalang at kabutihang loob. Isa pa, na may kasakiman, hindi pagkatiwalaan o hindi kasiya siya. Ngayon, nagtataka ang isa, sino ang madalas na bumalik sa mundo? Sinabi ng aking lolo, kung nais mong manirahan sa iyong tahanan, maging isang host na alam kung paano matanggap ang iyong mga bisita. At ang mas buhay, mas kumpirmahin ko ito ay gumagana sa lahat ng antas. Nais mo bang maakit ang mga bagong customer? Tanggapin ang mga ito ng may pagsasaalang-alang. Nais mong mapanatili ang nakamit mo. Tratuhin ang pera bilang isang bagay na buhay na umunlad kapag sa paggalaw. Nais mo bang talunin ang swerte sa iyong pintuan ng mas maraming pagdalo? Itigil ang pagtanggap nito sa takot o pag-aalinlangan. Ang lihim ay ito, lahat ng inilalagay natin sa threshold, sa katunayan, nagdeposito kami sa aming kaluluwa. Ang tinapay ay nagpapaalala sa atin na maging mapagbigay. Asin, upang mapanatili ang kadalisayan at nababanat. Ang pera, na ang pera ay dapat maging kapaki, pakinabang, hindi stagnant. At araw-araw, sa pamamagitan ng pagtawid sa hangganan na ito, muling pinatunayan natin sa ating sarili, anong uri ng tao ang pipiliin nating maging. Ngayon isipin. Araw-araw, pag uwi mo, binuksan mo ang pintuan at may mga barya, ang piraso ng tinapay, butil ng asin. Nakikita mo sila at natatandaan, pinahahalagahan ko ang mayroon ako. Nagpapasalamat ako. Handa akong tumanggap ng buhay sa tamang paraan. Walang pagtanggi, sa mindset na ito, kahit na ang trabaho ay nagiging mas magaan at ang pagkakaroon mas kaaya-aya. At alamin, ang pera, swerte at tagumpay ay nagmamahal sa isang kapaligiran kung saan natanggap sila ng may paggalang. Gusto nilang pumunta kung saan sila malugod. Huwag isipin na ito ay gumagana lamang para sa mga Hudyo o mga ngalakal. Hindi. Gumagana ito para sa sinumang handang parangalan kung ano ang mayroon siya at upang buksan ang kanyang puso sa buhay. Mayroon akong mga kaibigan ang pinakamagkakaibang mga pinagmulan, at kapag pinagtibay nila ang maliit na ritual na ito, nagbago ang kanilang mindset. At kapag nagbabago ang mindset, buhay din. Tandaan, ang threshold ay hindi lamang isang puwang bago ang pintuan. Ito ang simbolo ng mga hangganan nito. Ang inilalagay mo doon ay sumasalamin kung paano nakaharap ang mundo. At kung paano mo ito natanggap ay kung paano ka nakatira. Ang pera ay laging nakakahanap ng paraan kung saan natanggap ito ng may dignidad. Ito ay isang batas na napatunayan sa loob ng maraming siglo. Kaya hinihiling ko sa iyo ang isang bagay, kung ang mga salitang ito ay sumasalamin sa iyo, nahanap mo ang iyong sarili sa karunungan at init, isaalang-alang ang pagsunod sa channel na ito. Sa unahan, magkakaroon tayo ng maraming mga pag-uusap tulad nito tungkol sa kung paano ang mga maliliit na gawi ay lumiliko sa mga patutunguhan, tungkol sa mga lihim na pinangungunahan ng ating mga ninuno para sa mga henerasyon at kung paano ilalapat ang mga ito ngayon sa kanilang buhay.
Ang pag-subscribe ay isang pag-click lamang para sa iyo. Ngunit para sa akin, ito ay ang tanda na ang gawaing ito ay may halaga, na ang mga ideyang ito ay makahanap ng echo. At, higit sa lahat, ito ay ang garantiya na hindi ka mawawala sa susunod na mga video, kung saan ibabahagi ko ang higit pang mga kwento, payo at paghahayag. Pagkatapos ay maglagay ng isang simbolo ng paggalang, kabutihang loob at memorya sa iyong threshold. Naway paalalahanan ka niya, araw-araw, ang kasaganaan ay napupunta kung saan natanggap ito ng karunungan. At maaaring ang pera ay laging makahanap ng daan patungo sa iyong tahanan.